Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin namin ang Unit ten, Pagsulat ng Replektibong Sanaysay. Sa Aralin one, tutukuyin natin ang kahulugan, layunin at gamit ng replektibong sanaysay. Bilang panimula, ang pagsulat ay paraan ng pagpapahayag ng kaisipan, opinyon, paniniwala, karanasan at tugon sa usaping panlipunan. Ito ay may tatlong sangkap: ang manunulat o encoder, ang nagpapadala ng mensahe. Pangalawa, teksto, ito naman ang nagsasatitik ng mensaheng nililikha ng manunulat. Pangatlo, mambabasa o decoder, ito naman ang bumabasa, ang umuunawa at ang lumilikha ng kahulugan. Sa makatuwid, ang pagsusulat ay produkto ng guni-guni at kaalaman ng manunulat na inuugnay sa umiiral na konsepto ng teorya.
Alamin, ang akademikong sulatin ay nagiging matagumpay depende sa paraan ng pagdiskurso. Isa sa anyo nito ay ang replektibong sanaysay na nakatuon sa pagsalaysay, paglalarawan at pagbabahagi ng karanasan at kaalaman ng manunulat. At sa pamamagitan din nito ay napahalagahan ng manunulat ang naiisip, nadarama, namamasid, natutuhan at nararanasan.
Kahulugan ng replektibong sanaysay. Ang replektibong sanaysay ay uri ng sulatin na naglalahad ng ideya at katotohanan batay sa pagninilay mula sa sariling karanasan. Ito ay nagsisilbing oportunidad upang mapalawak ang kaisipan at magkaroon ng mas malawak na perspektibo mula sa iba't sa ibang tao at mga teorya. At ito din ay kritikal na pagtataya sa karanasan na nakabatay sa katotohanan, konsepto at pag-aaral upang makabuo ng wastong pagtugon. Pares ito ng pagsusulat ng talaarawan ngunit binabasa ng iba upang magkaroon ng ugnayan sa mga kaisipan at malinaw na pagbabalangkas. Ayon naman kina Villanueva at Bandrel twenty sixteen, ito ay nakatuon sa, sa pagsasalaysay at paglalarawan batay sa karanasan at kaalaman. Ayon kina Villanueva at Bandrel twenty sixteen, natatanging replektibong sanaysay sa pangkat ito ay pagsasalaysay ng karanasan at natutunan. Kalakip ang personal na realisasyon na maaaring maging aral para sa sarili at gabay sa iba. Layunin nitong suriin ang sarili upang mapalago ang kaalaman, karanasan at saloobin ng manunulat.
Kung kaya ang replektibong sanaysay ay anyo ng sulatin na nagsisilbing espasyo ng manunulat upang suriin ang sariling karanasan at matukoy ang naging pagbabago, pag-unlad o natutunan. Nakatutulong ito sa mas malalim na pag-unawa sa sariling aksiyon at karaniwang may balangkas na panimula, katawan at konklusyon depende sa inaasahang mambabasa, at ito din ay ang pagsusulat ng mga ideya na may kaugnayan sa isa't isa na nagdudulot ng pagkatuto.
Karaniwan itong ginagamit sa gawaing pansining, ngunit maaari ring sa ibang larang. Layunin nitong magkaugnay sa iba't ibang pananaw, iba't ibang pananaw at karanasan tungo sa pagbuo ng konklusyon.
Ayon naman kay Michael Stratford twenty eighteen, ang reflektibong sanaysay ay uri ng sanaysay na nakatuon sa introspeksyon o pagsisiyasat sa sarili. Nasusubok nito ang kritikal na pag-iisip at nakabatay sa personal na karanasan at opinyon, hindi sa tiyak na ebidensya. Gayunpaman, kailangan pa rin itong may malinaw na tesis o pangunahing paksa na tinutugunan.
Mahalagang matukoy ang layunin at mas malalim na dahilan ng pagkatuto upang maging epektibo ang paggamit nito, at upang maitatak sa isipan at maibahagi ang natuklasang konsepto at mainam itong isulat. <laughs> Alalahanin, ang terminong sanaysay ay binuo ni Alejandro G. Abellida noong nineteen thirty-eight mula sa pagsalaysay ng isang sanay. Itinumbas ito na sa English na essay mula sa Pranses na essais, na galing sa salitang Pranses na nangangahulugang pagtatangka sa sanaysay na naghahayag ng personalidad, kakayahan at estilo ng manunulat.
Layunin at gamit ng replektibong sanaysay. Ang pangunahing layunin ng pagsulat ng replektibong sanaysay ay magsiyasat sa mga karanasan, magnilay-nilay sa mga aspektong positibo at negatibo ng mga ito, at makabuo ng isang pakay o pasya upang maiwasto o mapaunlad ang bunga ng kaniyang mga karanasan sa mga susunod na pagkakataon.
Ilang tala ukol sa layunin sa pagsulat ng replektibong sanaysay. Narito ang ilang dahilan sa halaga ng pagninilay o pagkakaroon ng refleksyon ayon kay Moon nineteen ninety-nine. Una, mapreso ang ating sariling pagkatuto. Pangalawa, pagbalik tanaw sa ilang bagay sa sariling asal ng mga nagawa o produkto ng inasal ng isang indibidwal mula sa ibang tao. Halimbawa, sanaysay, aklat, pagpinta at iba pa. Pangatlo, makabuo ng teorya mula sa mga naoobserbahan. Pang-apat, mapaunlad ang sarili. Panglima, magkaroon ng sariling desisyon at maresolba ang sariling suliranin at mabigyan ng sariling kalakasan at kalayaan bilang isang indibidwal.
Ang replektibong sanaysay ay kadalasang nagsasangkot ng plano sa pagsulat ukol sa mga maaaring isagawa kung sakaling maganap muli ang isang karanasan o mga maaaring isagawang hakbangin kaugnay sa mga natutuhan ng isang manunulat. Kung kaya maisakatuparan ito batay sa sumusunod. Una, matatalakay nang malinaw ang karanasan na nabasa, napanood o napakinggan. Pangalawa, maipapabatid ang mga nakalap na impormasyon. Pangatlo, mailahad ang mga pilosopiya at karanasan. Pang-apat, maipaparating ang pansariling karanasan at natuklasang resulta sa tiyak na paksa.
Maraming salamat po.
Sa inyong pakikinig, sana po ay may natutunan kayo sa aming nireport.